So ito yung pagkain guys, oh, kakaibang pagkain dito sa Malaysia. Parang lumboy sa atin, sa amin. Ewan ko anong tawag, duhat pala, duhat sa Tagalog. Pero iba siya guys kasi, ayan oh, tigas niya. Hindi siya, ano, hindi siya pwedeng ganyan nila, oh, tigas. Hindi siya pwedeng ganunin, oh. Pero pag binuhusan mo to ng mainit na tubig, lalambot siya. Tapos creamy yung ano niya, yung texture. Sarap niya guys. Kaya gawin ko to mamaya. So ito na nga yun guys. Buhusan natin siya ng mainit na tubig tapos ibabad natin siya ng saglit. Lalambot siya guys. Ganyan lang yung pagluto niya guys. Yan. Tapos takpan natin, ibabad natin siya. Yan, takpan muna natin. Takpan muna natin mga ano guys, 15 minutes lang. So nana siya guys, oh. Nadre ng tubig nga akong gibabad ganina. Ini tubig to. So inani na siya. Pwede nimo siya timplahan, butangan nimo og asukal, toyo gamay ug asin gamay. Timplahan sa nato guys. So butangan nato asin. Asin gamay. Naigo ra pud siya magparat-parat. Dayon toyo. Tuyo nga gamay <laughs> guys. Gamay gamay kini buho ning atong tuyo oy. Virgin. Dayon asukal pod gamay. Tangan nato asukal. Asukal gamay. Na, sakto ra na. Sagol-sagol ra gud guys. Agoy, mapulpog siya. Kana na siya guys oh. Sagol na nato. Creamy kaayo siya. Kana siya guys oh. Ito siyang kaunon. Kani mo yung liso kani. Kani siya mo yung pinakaliso. Kani.
And was emceeing for 2 hours at 3 a.m. I will never reach that level loud.
No. Kani siya. Pwede niyo sa isud-an og kanang kanon. Tangan niyo kanon. Kay creamy kay siya. Diri niya sa East Malaysia. Mura siya lumboy, gahi kay siya kung wala pa siya i kuan ihumol og ini tubig. Pero kung ihumol na nimo siya tubig, kadali lang mga 15 minutes ang inani na siya, makreamy siya.
Agoy, nahulog.
난 죽었어.
Nya. Kani siya,
살아있는 것 자체가
ang liso ani naay say nut sa ilalom. Nasa murag kanang kuan mo siya peanut sa ilalom. So ato pong bukon unya atong tan-awon og unsa tinuod ba kay ang akong ugangan sige kaon ani. Pagkahuman niya kaon ay hugasan niya itong mga liso. Then iyahang tungaon, then naay sulod sa ilalom pero pok kasulay. Pero sige ko kakita niya ani sa una. So unya atong testingan kung naa ba jud. So ito na nga yung ano niya guys, yung buto niya. Ayan. So subukan nating biakin. Biakin yan. Tingnan natin kung anong laman niya. So, ato nang buakon guys. Agoy, gahi man. Anaon di ay. Dara oh. Iyahang kuan, singan ani. Iyahang sulod. Mura pod siyag peanut. Mura pod siyag peanut, no? Na lugiton ra ni siya. Oh, pwede ba mataktak? <laughs> Kuha tagti. Yun na yung laman niya guys, oh. Tapos yung lasa niya pala parang ano, parang mani din. You know. Isa pa.